Habang umiinom nga ako ng kape, nagbabasa ako ng mga comments ng mga followers.
Kuya Dugs, di ba tita mo si Boy Ubo? Matagal na ako nanonood sa kanya pero hindi niya ako binibigyan ng isda.
Kuya Dugs, nahingi ako isda kay Boy Ubo pero daw ko pinapansin, baka naman Kuya Dugs.
Kuya Dugs, bata lang po ako. Pwede po ba ako humingi ng isda? Yung wala po oxygen? Please, please po.
Kaya naman isang umaga, buti na lang ay meron akong dalawang extra na batya. Imbis kasi na aquarium ay dito ko na lang ilalagay yung mga molly at saka yung mga betta. Hindi kasi sila pwede pagsamahin kaya dapat magkahiwalay. Dito ko na nga rin pala ito ilalagay sa likod ng bahay ko. Kahalera ng mga isda kong molly. Dapat talaga kapag mag-aalaga kayo ng isda yung malapit sa gripo. Balak ko na nga sanang linisin yung dalawang batya kaso bitin tong hose. Juts parang ikaw, charot! Kaya naman hiniram ko muna tong hose ni Boy Ubo sa mga flower horn niya. Kaso may problema, akala ko basta ko na lang to ikakabit. Inabot na ako ng siyam-siyam kung paano ba to. Nung naikabit ko nga, akala ko okay na. Nung sinubukan kong buksan, di tumutuloy ang tubig. Maapaw lang siya sa pinakabunganga ng gripo. Sayangan lang ako ng time at effort. Ibinalik ko na lang yung dating hose. Hindi ko nga agad naisip, akala ko bitin lang yung hose. Pwede ko naman palang hilahin tong batya para maabot ng tubig. Meron nga palang nangyari habang naglinis ako dito. Tumayo at umalis nga lang ako saglit para kumuha ng Scotch Brite. At hindi ko inaasahan ang mga nangyari. Balita ko itong pusa na hinahabol ay lalaki na hinahabol ng babaeng asawa. Nakita kasi ng babaeng pusa na may kasamang ibang babaeng pusa yung asawa niya. Ay nako, bahala na nga kayo dyan. Nakabalik na nga pala ako at nakakuha na ako ng Scotch Brite. Tapos ko matanggal yung mga dumi, binalik ko na to sa pwesto at nilalagyan ko na ng tubig. O diba ang ganda na, tabi-tabi na sila. Pero bago nga pala natin ilagay yung mga isda dyan, kailangan muna natin patagalin o i-acclimate para hindi mamatra siya kay mga isda. Kaya naman habang nag-acclimate ako ng tubig, pumunta muna ako dito sa dagat. Kukuha kasi ako ng mga halaman dito ay mga water lettuce. Ang kaso lang pakiramdam ko, mahirapan yata ako maghanap dito ng water lettuce. Di ko sure kung tuyot na ba tong dagat namin. Baka naman high tide lang. Kasi nagkaroon na dito ng lupa at sobrang layo na ng tubig. Tanong ko lang, pwede kaya itong mga damo na to? Kasi dati meron tubig dyan tapos tinutubuan ng mga damo. May nakita nga din akong tulya dito kaso nung tinignan ko wala lang laman. Nakakita na nga ako ng water lettuce pero paunti-unti lang. Kaya naman kinuha ko na nga kagad to. Samantalang yung iba naman kaya nahihirapan ako maghanap, ay natatakloban sila ng mga water lily na tuyo. Kahit nga sobrang init ay nilibot ko na tong dagat para maghanap ng water lettuce. Sa sobrang tuyot para na ako nasa disyerto, wala na ako makita. Kaya naman imbes na masunog na ako sa sobrang init dito sa dagat, tingin ko naman at okay na to at uuwi na ako. Tulad ng dati, binababad ko muna to sa tubig. May mga lupa-lupa pa kasi na nakadikit dyan sa mga ugat nila. At nung nagbagsakan na nga ang lupa at malinis na, kumuha na ako ng gunting kasi bago ko to ilagay sa batya ko, ginugupit ko nga pala ulit muna yung ugat kasi masyado nang mahahaba. Bukod doon, meron din kasi mga maliliit na insekto na nakadikit. Baka kasi masama yung kapag nakain ng mga gapi. Pagkatapos ko maglagay ng mga water lettuce, kinuha ko na nga itong mga gapi sa aquarium. Kaya nga pala ito mga napili kong isda na alagaan dahil napakadali lang. Kasi kahit wala oxygen ay kaya naman nila mabuhay. Bawi na lang tayo sa paglalagay ng mga water plants. Dahil bago nga lang di pala ako sa gapi, hindi ko nga lang sure kung gapi ba lahat to. Ito naman sa kabilang batya ay naglagay ako ng dalawang pirasong betta. Ito nga pala sa gapi, sigurado ako na itong tinuturo kong to ay gapi. Pero itong apat na nakahiwalay, hindi ko sure kung gapi ba yan, baka meron kayo yung idea. Dahil medyo limot ko na rin ang mga tungkol sa betta. Hindi ko na alam kung anong gender nila, dalawang lalaki ba o dalawang babae. Pero mukhang okay naman sila at hindi nag-aaway. At ito na nga pala ang aking setup sa Kuya Dugs Fish and Friends. Siguro ay maghihintay na lang tayo ng mga ilang linggo kung manganganak ba sila o hindi. Yun na lang ang aabangan natin. Kuya Dugs, shout out! Shoutout nga pala kay Vince Recto, shoutout kay John Marion Bota, at shoutout kay Iverson Chua. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!